Sila pero hindi na bago. Walang kasing saya kaya sa kanila kompleto na. Kung may kapatid ka na, may tropa pa, hindi kotang-kota na. Wala na akong mahihiling sa kanila pa lang ay sobra na.
Sila yung tipo ng solid kasama, mga kadikit sa hirap at ginhawa. Kahit magkakalayo, darating ka agad kapag napasama ka. Walang iwanan pagsagana, lalo na kapag kawala na. Sabay-sabay na magkakaroon hanggang maubusan ay magkakasama. Magkakapatid, magkakadugo, kung minsan man ay nagtatalo, pero sinisigurado kung walang magpapabaya pag may naargabyado. Kaya lagi ng panatag, basta sila sa akin na bahala. Walang dahilan para mag-iwanan, sa isa't isa kami nagtitiwala.
Sama-sama tayo at walang mag-iiwanan. Kung may problema, tayo-tayo lang, di naman ang magtutulungan. Di pwedeng may maiiwan, lahat kasama.
Salamat, Col.
Nag-igam.
Kailangan.